Ito nga pala si Marvin. Malibog yan. <laughs> Me too. <laughs> Me three.
Three, three, pare, may three.
<laughs> Me three. Me four.
Ang bobo yun ah. Guys, ang bobo niyo, guys.
<laughs>
Guys.
Ako na tayo nakaraan ay nag-rest. Di wala kami ginawang tuturo prof namin. Sulat kami na magawa, sulat. Hanggang sa naging ano, may kasulatan kami. Bigayan ng message. Tapos, oh, ba't mo to? Ganyan, ganyan. Kasi nagsimula ko kasi may nabot siya. Dito, katabi ko kasi ano, yung sa swimming nila kailangan daw ng index card, di ano. Hanggang sa nag-reply kami, kaya yun, nagbibigay ng message. Tapos, ano, nilisot ng number, nilagay ko lang message, I'm Joy. Inisip ko yung Joy pang huwag sa pinga. I'm Joy Calamansi from Capiz. <laughs> Ano, can you be my technique? Technique, if you like, is my number. When I go, yung 09 ito ba, ganyan, ganyan. Eh, pag tutusan, bigyan mo kay Ryan kunwari may nagpapabigay.
168.
Kasi sa inyo. Pag may nagpapabigay.
Sabi mahilig din kami mag-ano, kunyari chat. Chat, ano. Chat, ano, chat.
Gagawin.
Ano yun sa classroom namin? May tawag dun eh. Wala tayong alam ah.
Minsan nga, check yung ano nga eh.
Pelikula to eh.
Katulad ng test namin sa chemistry, pwede yung cellphone kasi calculator nga. Eh di yun, gulat mga classmate ko, nag-DM ako sa kanila. Uy, ano sabi sa number 8? Paglabas namin, no, gago si siya rin ang nagte-text. Gago ganun talaga sa amin nung high school kami. Mga gago talaga tiga Tondo eh, nung dami pa uso.
Parang siya parang hilig na hilig sila sa Tondo.
Tapos minsan, pag nangunguha ako ng number, pag di naman gwapo, tapos ang yabang, sila nagagwapuhan, tapos ako hindi.
Oo, yung ganun.
Tapos nayayabangan pa ako.
Gwapo sa kanila, pangit sa atin.
Oo.
Oo.
Hindi, mga classmate ko marunong rin tumingin ng gwapo.
Hindi ko baga yung pagwapo sa atin, hindi pa ganun kagwapo.
Oo.
Hindi pa gwapo para sa atin.
Oo. Oo. Siyempre sa atin, gusto na, gwapo na, may appeal pa.
Yung pagwapo, gwapo talaga. Oh, tsaka pagwapo talaga, ano talaga dat mata.
Oo. Ang gwapo. Tapos ganun, pag ako utusan nila, o sige nga, idedare pa nila.
Yung may tsura, gwapo sa kanila, may tsura lang sa atin.
Sige nga kung talagang ano, sige magaling nga na ako yung may number. Can I get your cellphone?
Yakang-yaka yun eh.
<laughs> Kuya, can I get your cellphone?
Number na.
<laughs> Hindi ba number, te?
Ako nga, niloko yung mga kaklase ko eh.
O, cellphone.
Can I get your number?
<laughs>
Ay, ano, Eileen? Can I get your number?
Kinagat, kinagat.
Gano'n, Can I get your number? Tapos pinagkukuha ng mga criminologist ko. Ricky, kuya, ano ba?
Oo.
Kukunin number ko.
Oo nga eh.
Gago.
Oo, yung mga ganun ano natin.
Ano nga, may makuha ng number.
<laughs>
Ano daw number mo, te? Ano ka ba, nakakahit ka naman eh.
Okay na nga, oo. Di ba ganun tayo?
Wala akong number.
Gagawin nila.
<laughs> Sila, hilib na hilib sila sa mga ganung factor.
Game na, kuya, text na!
Tuntua na, minsan nga sa elevator, kunyari sa elevator na, bababa kami, naghihintay pa kami bumukas elevator, pupost pa akong ganyan, no? E di pagbukas ng elevator, <laughs> sino yan? Charan! Oh, kami na yung papost.
Sa, gago sabi, Divisoria nga po.
Minsan nakapost pa kami.
Gago ganun yun.
Nasa loob kami ng elevator, bubukas na, pag gano'n na, bubukas na. Pupost kami ganyan, no? <laughs>
<laughs>
Nasa iba-ibang phone.
Oo nga, di ba kami, tapos nagpipicturan sa elevator.
Gago. <laughs> Tama kami pag nasa elevator. Nasabi namin, te, Divisoria lang.
Gagawin.
<laughs> Magkano ba ganun? Sasakay, 750 lang. Hindi, estudyante kami sa islang yun. <laughs>
Oo nga, minsan pag-test namin, oh, mag-ready kayo ng 3 pesos. Ang mahal naman, 150 na lang.
Ayun na. Pag
May mga discount discount pa.
Wala pa discount. Gagawin namin pila-pila rin kami.
Sabi teacher ko. Oo.
Okay, ako ma'am, dito kami ah.
<laughs>
Ano?
Sabay pa na tayo, tigatod daw. May mga klase ko, tuwan-tuwa pag sabi nga ko,
Tsaka pag maharap ka pa, tapos kunwari.